Eh, paano ngayon yan?
Nandiyan na eh.
Anong gagawin natin? Paano na yung mga pangarap natin? Na makatapos ka at makahanap ka ng magandang trabaho para makaahon na tayo sa buwisit na kahirapan na to.
Tigil na sa pag-aaral. Sayang lang ginagastos mo sa akin eh. Hanap lang ang trabaho.
Eh, wala ka naman natapos na kurso. Ano naman trabaho ang papasukan mo? Janitor, messenger, delivery boy.
Kahit ano. Kahit maliit lang sweldo. Basta't matigil ka sa pagtitinda mo sa bangketa.
Hindi ganun kababaw ang ambisyon ko. Hindi lang bangketa ang gusto kong takasan. Ay, naku, hindi ho yan. Hindi yan bagay sa inyo. Teka, ito may isa pa. Eto. Etong bagay na bagay po yan sa inyo. Yan, yan. O, sandali lang ho, ibabalot ko na lang. Ale, bili na po kayo. Ah, anong ginagawa mo dito? Ah, 100 na lang ho.
Oo, sandali. Oo.
Salamat po. Anong ginagawa mo dito?
May benta ka na ba?
500 lang.
Akin na yung 50.
Bakit? Para ano?
Eh, naubusan ng tinta ang ballpen ko eh. Tsaka kailangan ko bumili ng bagong notebook.
Aabot ba ng 50 yon?
Eh, pamasahe ko pa. Tsaka yung pamerienda ko.
Teka, teka, teka. Oh, ayan. Yan ang merienda mo. Soft drinks na lang ang bibilhin mo.
Sige. 50 ko. Wala bang balot?
Eh, yan na lang eh.
Sige.
Ingat ha. Ah, teka, teka, teka.
Bakit?
Titipirin mo yung binigay ko sa'yo at baka mamaya wala na pumasok na benta ha.
Sige. Good luck mo ako ha.
Bakit?
Exam namin sa, ano, sa accounting.
Ah, ganun ba? Okay, good luck.
Good luck din sa tinda mo. At sa mukha mo, linisin mo. Oh. Sige, bye.
Oo, sige, bilis, lakad na. Miss, o sige, bili na po kayo. Ay, ito ba ho gusto ninyo? Ay, meron din ho ibang kulay. Val! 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 Tingnan mo nga naman itong taong ito. Kaya naman pala kanina pa ako naghihintay, natutulog ito ng parang mantika. Val! Val! Gising! Val! Ano bang nangyayari sa'yo?
Ikaw na ba yan, Daisy?
Ba't ka uminom ng alak? Hindi ka naman umiinom ah!
Bigyan mo ako kape.
Oh! Oh! Pinipilit mo pa kasi lumakad eh. Maupo ka na nga.
<clears throat>
Ano bang nangyayari sa'yo?
Na-expel daw sa eskwelahan eh.
Na-expel? Bakit?
Inaway ko yung professor namin. Eh, sukat mo naman pagbintangan ako, no? Ngopya dun sa examination namin kanina. Sa galit ko, sinapa ko siya. Yun, expel.
Eh bakit mo naman ginawa yun? Dinaan mo naman sa init ng ulo eh.
Alam ko, Jay, alam ko. Kanina ko pa pinagsisisihan eh. Pero, andyan na eh.
Eh paano ngayon yan? Anong gagawin natin? Paano na yung mga pangarap natin? Na makatapos ka at makahanap ka ng magandang trabaho para makaahon na tayo sa buwisit na kahirapan na to.
Tigil na ako sa pag-aaral. Sayang lang ginagastos mo sa akin eh. Hanap lang ang trabaho.
Eh wala ka naman natapos na kurso. Ano naman trabaho ang papasukan mo? Janitor, messenger, delivery boy.
Kahit ano, kahit maliit lang sweldo. Basta't matigil ka sa pagtitinda mo sa bangketa.
Hindi ganun kababaw ang ambisyon ko. Hindi lang bangketa ang gusto kong takasan.
Sa lahat ng ayaw na ayaw ko, yung ginagamitan ako ng emotional blackmail.
Look who's talking! Hindi ba 5 years mo na akong ginagamitan ng emotional blackmail? 5 years mo na akong binobola at binibitin para hindi kita ipagpalit? Your time is up, Mr. Jack Peralta. Naubos na ang kwerdas ng puso ko. Ayaw na tumakbo nito para sa'yo!
Come on, Sandy. Hindi mo magagawa sa akin to. After all these years?
You think so? 2:30 ang flight ko bukas. One-way ticket to the States. Hinihintay na ako ng mga parents ko.
Please, please, huwag mo akong iwan. Mamamatay ako kapag nawala ka sa akin.
Magsama na lang tayo sa hukay dahil 5 years mo na akong pinapatay.
Sandy, wait.
Kung ayaw mo akong pakawalan, kailangan pakisamahan mo ako ng lubusan. Gusto ko ng full-time father para sa batang dinadala ko.
Huh? Sandy, ba't ngayon mo lang sinabi?